At una nyo maririnig dito sa Radyo Pilipinas ang uh, panigo ng isa sa mga pinangalanan nitong si Patidongan, si Mayor Bernie Tacoy ng uh, bayan ng uh, Matang-Ob dyan ho sa lalawigan ng uh, Leyte. Mayor Bernie, magandang uh, hapon po sa inyo. Jaymark Dagala po, live po tayo sa Radyo Pilipinas.
Patidongan. Ah, magandang hapon po, ah, Sir Mark.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo.
Kamusta po kayo, uh, Mayor? Eh, una, nabanggit ni Dondon Patidongan, Julie Patidongan, itong uh, pangalan ninyo na sabi niya eh pinakalantad daw. Ano po reaksyon niyo rito? Nabanggit yung pangalan niyo dun sa uh, sa kanyang uh, press con kahapon.
Um, actually po, nagtaka nga po ako kasi una, nalaman ko yan ah, kagabi ba yun? May nag-forward sa akin ng, ng isang ano sa social media post patungkol doon nga sa sinabi ng ni Mister Dun, ah, Dundon or alias Tut, ah, Totoy ba yun?
Mm. Totoy, opo.
Ah, tungkol po sa pagkabanggit ng pangalan ko.
Mm.
Ah, actually, ah, nagtaka nga ako bakit at ah, nabanggit yung pangalan ko dyan sa na sinasabi niya patungkol doon sa ah, isang pangalan ng opisyal sa sa pulis na na parang ako daw ay ano ba yun ang nasa statement niya?
Opo. Pinakalantad daw ho ang ang pagkakasabi niya kanina, pinakalantad daw ho ang inyong pangalan, pero pagkatapos noon, bumalik na siya dun sa ano eh, bumalik na siya dun sa kay uh, General Estomo kung tawagin niya.
Oo, nag nagtaka nga ako bakit po napunta yung pangalan ko diyan, nasama yung pangalan ko sa sa ah, na-connect diyan sa issue ngayon na ang ang totoo niyan, kung kung meron man akong isang ah, parang partisipasyon dahil isang sabungero ako, dahil sa sumasali ako sa laban diyan sa Manila Arena dati, ah, hanggang ngayon naglalaban pa naman tayo diyan, pero ah, kung sa mga anong nangyayari diyan, wala akong alam niyan at kung bakit nailink yung pangalan ko doon kay General Estomo.
Mm. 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 Ang, ang katanungan ko sana ganito eh, Mayor. Ano po ba ang relasyon ninyo kay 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 General Estomo kung meron man?
Ah, wala po. Actually, nag, nakilala ko si General Estomo dati nung nagkita kami sa isang insidente na may nag, nagkikita kami, nakilala ko siya, pero kung by relasyon, wala din. Nagkakilala lang kami sa isang kaibigan ko rin na ah, isang kaibigan ko dati, hanggang ngayon kaibigan ko pa naman, na nag, nag common friend namin, nagkakita lang kami at saka doon lang. Maliban dyan, wala na. Wala kaming link, wala kaming contact, at wala kaming mga baga kong relasyon, wala, wala talaga.
So merely acquaintance lang ho ang meron kayo ni General Estomo, Mayor.
Yes po, yes po.
Yun. Eh how, opo.
Pero kilala ko si General Estomo, kilala ko si Sir.
Opo. Yun. How about naman dito kay Patidongan? Ano po ang ano po ang nag-uugnay sa inyong dalawa kung meron man po?
Ah, si Dondon, dati, nung panahon ng andun pa ang online sabong, lagi ko siya nakikita doon sa farm sa Batangas ni Boss Atong. Kasi dati kasi pag bumibisita ako doon kay Boss Atong, ah, siyempre galing tayo ng probinsya, nagdadala tayo kung ano-anong mga pwede nating mabitbit. Ah, ka, kadalasan si Dondon ang ang sum, ang kumukuha ng kung anong mga dala-dala ko para kay Boss Atong, mga pagkain, kakanin, kung anong galing dito sa probinsya natin sa Leyte. Pero maliban dyan, yun lang, parang nakilala ko si Dondon bilang katiwala doon sa farm ni uh, Boss Atong dati sa Batangas.
Ayun. So other than that, wala na kayong ugnayan nitong si Patidongan. Pero bakit ang ang uh, ang katanungan dito, bakit uh, yung sabi nga eh, bakit ang, ang kahit kayo, ganun din ang tanong eh, bakit nabanggit yung pangalan ninyo dito sa issue na ito, hindi ho ba?
Kaya nga, uh, nagtaka din po kasi ako kasi bakit nabanggit yung pangalan ko na parang uh, ako daw ang tumatayong, uh, ano ba yun? Uh, parang uh, tumatayo para kay General Estomo para sa Group A. Parang ako yung lumulutang na na membro ng Group A.
Mm-mm, mm-mm.
Ang totoo niyan talaga ako, nag-invest ako, nagsasabong ako, lumalaban ako dyan sa Manila Arena dati nung panahon ng ano ng ng nandun pa yung online sabong.
Mm-mm.
Pero madalas ako nandito sa probinsya, wala ako sa Manila.
Hindi pa kayo mayor nito. Opo, hindi pa kayo mayor nito, mayor.
Hindi pa po, uh, hindi pa kasi two thousand twenty-one yan, magpa, mag-i-election pa yan.
Ayun. Opo.
Andito pa ako lagi sa probinsya yan, pero mga tao ko nandun lagi sa Manila kasi naglalaban kami, nag, nagsasabong kami, halos araw-araw yung laban namin doon dati.
Mm, mm. Mm, mm. So, nangyari lang lahat ng ito, wala pa kayo sa munisipyo, tama po?
Wala pa po, wala pa kasi uh, ang nang, ang online sabong nasa ano yan, two thousand twenty-one.
Mm. Mm, mm. Ngayon no, eh kayo nga ho eh, lumapit nga no, na, sabi nga eh nais nyong linisin nga itong pangalan nga ho ninyo dahil dinadawit nga ho nito para para ho at least eh, once and for all magkaroon ng uh, closure. Ah, uh, meron din ho ba kayong sabi nga eh naging partisipasyon o kumbaga may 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 pagkakataon po bang ah uh, Nagkakilala ho ba kayo? No, may, may nakilala ho ba kayo doon sa ilan sa mga nawawalang sabongero?
Actually, wala po. Wala akong nakilala dyan kasi nung naglalaban kami dati doon sa Manila Arena, halos wala din ako doon kasi dito ako nakafocus kasi mag, mag, mag-i-eleksyon na sa kampanyahan ako. Pumunta lang ako minsan ng Manila pag nakaluwag, pero kahit isa doon wala akong nakilala at saka wala rin akong napansin dati na may mga ganyan doon sa sa habang nag, nagsasabong kami. Wala kasi halos dito lang talaga ako sa Leyte dati nung mga panahon na yun.
Dahil ho dito, Mayor, ano ho ang inyong plano o hakbang na nadadawit ang pangalan? Kayo'y nananahimik ko dyan <laughs> sa, sa inyong bayan sa Leyte.
Kaya nga, dito tayo nag, nag, naglilingkod lang sa bayan.
Eh, ah, opo.
Bigla na lang marinig natin, makita sa social media na uh, actually nagsusubaybay naman din tayo kasi uh, dati nasa pasyon natin yung uh, pasyon natin yung pagsasabong.
Mm-mm, opo.
Uh, hindi naman natin uh, pwedeng sabihin hindi tayo kumikita dati nung panahon na nagsasabong tayo, pero uh, ang sa akin lang, ba't nasama yung pangalan ko doon sa mga binabanggit ni Dondon uh, patungkol doon sa mga nangyari at saka sa issue ngayon na talagang kung nag-invest man ako, nagkaroon man ako ng partisipasyon, uh, sumasali, sarili ko yun.
Mm-mm. Ito nga ho, naglabas na nga rin ng pahayag itong si General, ah, si retired Lieutenant General Jonnel Estomo. At ang sabi po niya rito, eh, balak niya raw hong kasuhan itong ah, si Dondon Patidongan. Eh, ano po ang sa panig po ninyo na nadawit din dito sa ah, tawag nila eh, hula balu na ito. Eh, kay- kayo rin ho ba eh, may gagawin mga legal na hakbang laban ho dito kay Dondon?
Ah, siyempre naman po kasi nandyan tayo sa public service, gusto naman natin uh, baka isipin ng mga tao dito sa bayan ko na may may partisipasyon ako kung ano man ang mga nangyayari na sa issue na yan. Kaya titingnan ko, uh, pag-aralan kong mabuti yung yung video, yung mga sinasabi niya kasi ang sinabi lang naman ni Dondon noon, ako ang ako daw ang tumayo para kay para kay General at hindi naman totoo yun dahil ang tinatayuan ko sarili ko.
Mm. Mm.
Nag-invest ako ng sarili kong pera, manok, uh, nag, uh, nag, nag, nag sumali ako um, para naman may return din sa akin, para kikita ako. Hindi naman kasi hilig natin ang sabong pagkakataon na yun eh.
Mm. Tama po. Ayun.